Pastor
Hebrew chapter 10, verse 24 and 25. Let us not give up meeting together, as some are in the habit of doing, but let us encourage one another.
Huwag tayong titigil, bagkus tayo ay magpatuloy sa ating panalangin.
Hindi tayo pwedeng manalangin kung mayabang tayo.
Pastor Ding, no, ito yung mga tipo ng lalaki na kailangan natin sa iglesia natin. Hindi lang
Paglalaan ng sarili sa panalangin. Like ko na ito'y gagawin natin tuwing ikatatlong buwan.
Na Irasan, it loosely translates to salt fields, salt, yung be the salt of the earth and the light of the world. Kaya yung aming kalalakihan, mga yan, Irasan ho, dahil ho dun sa verse na yon, tapos yung aming kababaihan naman ho, yung tanglaw.
Gawa nilang harapin na punong-puno ng pag-asa dahil sa kanilang buhay mapanalanginin.
Ang tawag po namin yan ay sa Irasan ay Pass the Hat. Ito po ang gagawin namin ngayon. Ang aming gagamiting pangsalo ay isang sombrero. Tayo po ay maghahandog habang tayo umaawit.
Once again, maraming salamat po sa lahat na sumama sa summit na ito.